So eto na nga mga HubbyBees, it's palengke day today kasi sabi ni Ate Rose wala na namang laman ang aming ref. Marami kasing tao sa bahay namin ngayon for the holidays, andun yung mga kapatid ko at saka mga pamangkin ko. Tapos susunod pa yung mga parents ko at saka yung mga iba ko pang kapatid sa susunod na mga araw. At dahil dyan, mukhang linggo-linggo kami mamamalengke, nakakaloka. Pero okay lang, ang importante kompleto yung pamilya at saka masaya kami, di ba? Pinuntahan ko yung suki ko ng baboy at namili na rin ako dyan ng mga kasi, mga liempo at kung ano-ano pa. At syempre, hindi pwedeng mawala ang paborito kong isda, ang pampano. Mabuti na lang may naabutan pa kami dito. Kaya naman nag-hoard na ako ng marami para may stock sa freezer. Gusto kong ipatikim sa family ko yung aking baked pampano kasi hindi pa nila natikman yun. At kahit kakabili ko lang ng itlog, sabi ni Ate Rose paubos na daw, isa na lang doong piraso ang naiwan sa bahay, nakakaloka. Kaya this time bumili na ako ng tatlong tray. At dahil mapapadalas rin ang pagluluto sa bahay, bumili na rin ako ng maraming sibuyas at saka ng bawang. Ayan si Lindy, siya yung pumipili ng magagandang bawang dyan. Yung iba kong pamangkin, nag-request ng boneless na daing na bangus kaya bumili na rin ako. Pag-uwi ko ng bahay, pinag-prepare ko sina Ate Rose tsaka ng Lindy ng mga gagamitin ko sa lumpiang Shanghai. Gagawa ako ng marami para may stock sa freezer. Yan kasi ang pinakamadaling lutuin every time na may magugutom sa amin. Ako na rin pala ang naggiling ng mga binili kong pork. Yan, gumamit ako ng meat grinder. Isang kilo pala yung gagawin ko. Siguro makakagawa ako ng mga one hundred pieces ng lumpiang Shanghai dyan. Pero feeling ko wala pang isang linggo mauubos agad, nakakaloka. Pero okay lang, gagawa na lang ulit, diba? Next ko naman giniling ang mga carrots tsaka mga sibuyas. Tapos yung pampabango ko pala sa lumpiang Shanghai na tinuro sa akin ng nanay ko ay lagyan ng kinchay. Yan kasi ang nagpapalasa at nagpapabango ng lumpiang Shanghai. Napakasimple at napakadali lang gumawa ng lumpiang Shanghai. Ang pinakamahirap yung magbalot, diba? After ko magiling yung mga gulay, ayan, nilagay ko na sa ating pork giniling. Tapos tinimplahan ko lang yan ng asin, tansya-tansya lang, tapos imekos-mekos lang natin. Ayan ha, gumamit na ako ng gloves this time. Tapos yung egg, gumamit ako ng tatlong piraso. And then, minekos-mekos lang ulit natin yan. I-make sure na ma-distribute ng mabuti yung ating itlog at saka yung mga ating pampalasa. And this time pala, tinulungan ako ni Ate Rose na magyadyad ng cheese. Hindi ako usually naglalagay ng cheese pero may nagsuggest kaya gawin natin, diba? At eto na nga, papunta na tayo sa exciting part, ang magbalot ng lumpiang Shanghai. Hindi ako magaling magbalot pero yung nanay ko sobrang galing nung magbalot as in. Maselan kasi ang nanay ko pagdating sa pagbabalot ng lumpiang Shanghai. At bukod doon, napakasarap gumawa ng lumpiang Shanghai ni Mama Loli, something na hindi ko talaga magaya, ewan ko ba kung bakit. And after a while, eto, nakagawa ko ng mga ninety pieces ng lumpiang Shanghai, nakakangalay at nakakapagod. And it's time na matikman na ang ating lumpiang Shanghai, kaya ayan, nagprito na ako ng mga anim na piraso. Pero feeling ko parang kulang yan. Alin, titikman mo yan.
Hindi lang ito. Ah.
Tikman mo muna lang walang sausawan.
Mmm, sarap. Sarap.
<laughs> Sausaw mo, Ate Rose, kumuha ka na rin. Tikman mo na.
Anghang to. Ano po?
Hindi yan maanghang. Sweet yan, matamis.
Ano lang. Matamis yan.
Sweet chili lang pero hindi naman siya super anghang.
Hindi siya maanghang. Tama lang. Sarap. Mm.
Mm.
Mm. Tingnan na loob.
Mm, sir.
Mm, luto na.
Napakasarap po.
Lasa?
Opo.
Yes.
Sarap. Sarap. Kain na po, sir.
Yeah.
Sarap.
Uy, ay,
Ah, tikman mo na, Mona. Niluto kong Shanghai. Yes.
ang init.
Tikman mo kung anong lasa. Mainit pa yata bagong prito.
Crunchy. Sarap.
As in?
Mm.
Ng eme?
Asan ang kanin?
Ah. Chino, tikman, dali.
Harap.
Tikman mo muna bago tayo magprito ng madami. Oh, yeah. Favorite ni Chino Chino yung Shanghai.
Opo.
Ano? Ay, ano?
Ayos ah. Ayos po.
Ayos?
Mm.
Oh, sige, tingin.
Ba?
Pero yung lola mo masarap magluto ng Shanghai, ano?
Mm.
Mm.
Siguro mas masarap pa.
Alin? Na mas masarap?
Yung kay Lola.
Lola mo, ano? Oo, masarap talaga magluto si mama ng Shanghai. Hindi ko makaya, hindi ko magaya. O, yan. Mga pamangkin ko pang mga pogi.
Ay, wala ta wala tayong
O, yan. Inom. Ah, inom baga. <laughs> Tikman na, wabe.
Pwede ako dun kay ano.
Yan, pamangkin ko din yan. Si Chino, pamangkin ko din.
Nauubos palagi.
O, ayan, tikman nyo. Tikman mo muna kung ang lasa.
Ano?
Mainit. Shanghai ko, wabe.
Ano daw yun eh?
Lumpia Shanghai, ah.
<laughs> Ano nga ba? Mas malaki nga yung kay Lola.
Tikman nyo. O, go. Tigigisa kayo.
Pa- yung kay Lola kasi, pag binigay sa'yo, na,
At tigisa na ba kami
Oo,
putol na.
dyan?
tigigisa kayo. Tikman nyo. O, yan. Anong lasa?
Ganun nga naman si Lola. Hinahati sa tatlo.
Oo.
Hmm.
Sarap.
Tapos, ulam ano,
Ano, wabe? Anong lasa? Masarap?
Ano kay Lola?
Oh, mamiya.
Tatlong mahaba yun.
Kalasa nung kay Lola.
Tapos,
Kalasa ba? Sabi ni Chino, mas masarap daw sa lola niya.
Mm.
yun lang yung sa akin.
Tatabang na yung kay Lola.
Bilang na bilang.
<laughs> Lagot ka sa lola mo.
Tikman niyo na Shanghai kay Mami. Si Mami lagi nagpapadala sa akin ng
Ah, tingnan niyo.
Ganyan si Mami.
Yes.
Mm.
Mm.
Contender si Mami.
Ayan, si Rafi kumain. Nagutom daw siya. Tinikman niya ang ating Shanghai. Anong lasa?
Masarap. Kumagat na ako. Masarap siya.
Mm.
Masarap. Malasa.
Ano mas masarap? Yung kay mama o yung sa akin?
Kay Mama.
Oo, totoo yan. Mas masarap na lang yung kay mama.